Carmelita, oo nga pala, may ibig sumama sa iyo sa Maynila. Sabi pa ni Josefina. Tapos napangiti silang tatlo. Napalingon naman ako sa likod at nanlaki yung mga mata ko nang makita si Juanito. Nakatingin siya ngayon sa akin at dahan-dahang napangiti. Magandang umaga mga bini-bini. Pinaghintay ko ba kayo ng matagal? Tanong ni Juanito. Napailing naman silang tatlo. Ayos lang kami, Ginoong Juanito. Ngunit mukhang si Carmelita ay napagod sa paghintay sa iyo. Narinig kong sabi pa ni Josefina na may halong pang-aasar. Agad naman siyang kinurot ni Maria at binigyan siya ni Maria ng wag mong sirain ang moment ni Lalo. Kaya napatahimik na lang si Josefina, pero pinipilit niyang itago na natatawa na siya. Napangiti naman si Juanito sabay tingin sa akin. Maraming salamat sa inyong lahat, lalo na sa iyo binibining Carmelita. Napag-alaman ko na ibig mo talagang tulungan ang aking ama. Sabi pa ni Juanito. Napaiwas naman ako ng tingin sa kanya, pero hindi ko napigilang mapangiti. At mas lalong natawa si Josefina dahil mukha akong naistatuwang tululaway sa harapan ni Juanito. Um, binibini, kinakausap po kayo ni Ginoong Juanito. Narinig kong bulong ni Teresita at dahil doon, natauhan ako. Ha? Ah, ayos lang yon. Tika, pa paano ka pala nakatakas sa mga gwardiya sibil? Tanong ko kay Juanito syempre, gusto ko na din ibahin yung topic kasi mukhang hindi titigil si Josefina sa kakatawa. Tinulungan ako ni Eduardo. Alam niya rin ang sekretong daan papunta sa aming tahanan. Sabi ni Juanito habang nakangiti pa din siya. Nagtaka naman ako. Paano nalaman ni Eduardo yung lagusan? Pasensya na po, bini-bini. Wala na po kasing oras upang ipagpaalam ko pa sa inyo na ituturo ko po kay Kuya Eduardo ang sekretong daan papunta sa Hacienda Alfonso. Narinig kong sabi ni Teresita at nakabaw siya sa akin. Ah, oo, naaalala ko na. Sinama ko nga pala si Teresita noong gabing umakyat ako sa bintana ng kwarto ni Juanito. At doon kami dumaan sa sekretong lagusan sa Hacienda Alfonso. Hindi ko alam pero parang lumuwag ang pakiramdam ko. Nakakatuwang isipin na pinapahalagahan ako ng mga tao dito sa panahong to.
Ayos lang yun, Teresita. Maraming salamat sa tulong mo. Sagot ko at niyakap ko siya. Payakap din kami. Narinig kong sabi ni Josefina at Maria at nag-group hug na naman kami. Mag-iingat ka doon, Carmelita. Huwag kang mag-alala. Susunod sa inyo si Madam Olivia sa Biyernes. May kailangan pa kasi siyang asikasuhin ngayon kung kaya't hindi siya makakasama. Paliwanag naman ni Maria at niyakap nila ulit ako. Natigil naman yung group hug namin nang biglang dumating si Don Buencamino. Mga binibini at mga ginoo, kailangan na po naming umalis. Paalis na ang barko sa loob ng limang minuto. Sabi ni Don Buencamino. Nagpasalamat na din ako sa kanila lalo na kay Teresita at Eduardo na ngayon ay kailangan ng umuwi agad-agad dahil baka hanapin sila sa bahay. Pero bago kami umalis, biglang tumakbo si Maria papalapit sa akin at nilagyan niya ng malaking bilo ang ulo ko. Carmelita, tandaan mo, ang pagkakaalam nila ama at ina ay nasa Sugbo, Cebu ka. Kung kaya't huwag mong hahayaang may makakita at makakilala sa iyo na kaibigan ni ama sa Maynila. Bilin pa sa akin ni Maria. Napatango naman ako sa kanya. Nagpasalamat na din si Juanito kina Maria, Josefina, Teresita at Eduardo. Nagsuot din ng malaking sombrero si Juanito upang hindi makita ng mga tao ang itsura niya. Agad na naman kaming pinasunod ni Don Buencamino papasok sa lihim na pinto sa barko. Nanlaki yung mga mata ko nang marealize ko kung saan kami pumasok. Nasa pinakailalim na part kami ng barko ngayon kung saan may malalaking pugon na nilalagyan ng madaming uling upang umandar ang barko. Oo nga pala, hindi pa uso ang kuryente sa panahong to at parang steamboat pa ang sistema ng mga barko dito. Binibini, takpan mo ang iyong ilong. Narinig kong sabi ni Juanito. Napalingon naman ako sa kanya at nakita kong tinatakpan niya ang ilong niya. Gosh! Dahil sa sobrang naamis ako sa nakikita ko, nakalimutan kong mausok nga pala dito. Magsasalita na sana ako, kaso nagulat ako nang bigla akong akbayan ni Juanito at tinakpan niya ang ilong ko gamit ang kamay niya. Bilisan na po natin, masyado pong mausok dito. Sabi naman ni Don Buencamino at nagmamadali siyang maglakad. Napalingon naman sa amin yung mga trabahador na naglalagay ng uling sa mga pugon. Balot na balot ng kulay itim na uling ang buo nilang katawan. Grabe.
Hindi ko akalaing masasaksihan ko din ang mga taong kabilang sa pinakamababang uri sa panahong to. Nasa ilong at bibig ko pa din ang palad ni Juanito. Parang nakukuryente ang buo kong katawan dahil nakaakbay siya sa akin ngayon at inaalalayan niya ako maglakad ng mabilis para makalabas agad kami sa mausok na part ng barkong ito. Hindi ko akalaing talagang may super gentleman ang nag-i-exist sa mundong ito. Mas inuna niya kasing takpan ang ilong ko kaysa sa sarili niya. Dito muna kayo. Maghahanap ako ng bakanteng kwarto para sa inyo, bini-bini. Sabi ni Don Buencamino. Nandito kami ngayon sa kwarto niya dito sa barko. Nagkatinginan naman kami ni Juanito bago isara ni Don Buencamino yung pinto. Kahit hindi siya magsalita, feel ko pa din na medyo naa-awkwardan siya kasi nasa iisang kwarto lang kaming dalawa. Naaalala na masyado nga palang konsebatibo ang mga tao sa panahong to. Hindi normal sa kanila ang magkasama ang isang babae at lalaki sa iisang kwarto. Kung nasa modern world lang kami, siguradong nagbibideo games kami ni Juanito sa kwarto ko at walang malisya doon. Sandali muna kaming nakatayo doon at parehong hindi makatingin sa isa't isa. At dahil alam kong mas conservative siya kaysa sa akin, ako na ang babasag ng awkwardness na ito. Naglakad na ako papunta sa isang malaking shelves na puno ng libro at kumuha ako ng isang libro doon at nag-feeling bookworm. Gosh, bakit ba kasi nakakahawa ang pagiging conservative ng mga tao sa panahong to eh? Kung pwede lang kanina ko pa ni-wrestling dyan si Juanito para lang mawala yung pagkailang namin sa isa't isa. Hays! Ilang sandali pa, nakita kong nilapag na ni Juanito yung sombrero niya sa mesa ni Don Buencamino at napaupo na siya. Mukhang nahimasmasan na siya. Ibinalik ko na yung librong hawak ko doon sa shelves at naglakad ako papunta sa bintana. Gosh, hindi ako makahinga. Sobrang lakas ng tibok ng puso ko, lalo na pag naiisip ko na kaming dalawa lang ngayon dito sa iisang kwarto. Hays, oh my gosh, Karamila, huwag ka nga mag-isip ng kung ano-ano dyan. Naramdaman kong biglang gumalaw na ang barko. At dahil medyo malakas yung impact, napaatras at na-outbalance ako. Buti na lang nahawakan ni Juanito yung waist ko. My gosh, di ko namalayan na nasa likod ko na pala siya.
Naistatwa na lang ako nang ma-realize ko na magka-eye to eye contact kami ngayon habang nakahawak pa din siya sa baywang ko. Napatitig din ako sa mga labi niya at napalunok na lang dahil sobrang nakakaakit talaga. What? O M G! Iris, iris, iris! Ah, ayos ka lang bini-bini, sabi niya at bigla siyang napabitaw sa akin. At dahil doon, bigla akong natauhan at inayos ko na ang sarili ko. Ha? Ah, o, oo naman. Sagot ko na lang sabay balik ng tingin sa bintana. Gosh, sobrang init ng pisngi ko. Hoho. Nagulat naman ako nang bigla siyang tumabi sa akin at nakatanaw na din siya ngayon sa bintana. Medyo maliit yung bintana kaya nakasiksik siya doon sa dulo dahil hindi pwedeng magkadikit ang mga balikat namin. Binibining Carmelita, hindi mo naman kailangang umiwas sa akin. Tanggap ko naman na hindi mo kayang suklian ang pag-ibig ko sa iyo. Sabi niya sabay tingin sa akin. Dahilan para bigla akong mapatulala sa kanya. My gosh, bakit ang straightforward niya? Gaya ng sabi ko, hangad ko ang kaligayahan mo. Kung saan at kanino ka masaya, masaya na rin ako para sa iyo. Sabi pa niya pero this time, nakatanaw na ulit siya sa bintana. Shucks, iniisip niya pa rin siguro na si Leandro ang mahal ko. Kasalanan ko ang lahat ng ito. Malinaw na sa atin simula pa lang na hindi dapat tayo mahulog sa isa't isa. Alam kong may sarili kang dahilan kung bakit gusto mo akong mapalapit kay Helena upang hindi matuloy ang kasal natin. Minsan hinihiling ko na sana hindi ko na lang nalaman na may ibang laman na ang puso mo. Sana hindi na lang ako umasa na magugustuhan mo ako. At sana hindi ako natakot sabihin sa iyo ang totoong nararamdaman ko simula pa lang. Dagdag pa ni nito. Napahinga na lang ako ng malalim. Gosh, hindi ko inexpect na ganito pala katense sa feeling kapag may nag-confess sa iyo ng harap-harapan na may gusto siya sa iyo. Gusto kong sabihin sa kanya na nagkakamali siya dahil siya naman talaga ang gusto ko. Pero hindi ko alam kung paano ko sasabihin at hindi ko rin alam kung anong pwedeng mangyari kapag sinabi ko ang totoo. Nagulat ako nang bigla siyang ngumiti pero may luhang namumuo sa mga mata niya.
Naaalala mo ba noong sinabi ko sa iyo noon na magkita tayo sa daungan bago ako magtungo ng Maynila? Sabi pa niya. Napatingin na lang ako sa kanya. Parang may nakabara sa lalamunan ko, dahilan para hindi ako makapagsalita. Bukod sa gusto kong ibigay sa iyo ang kwintas na ginawa ko, may nais din akong sabihin sa iyo noong araw na iyon. Tugon pa niya. Pero napaiwas siya ng tingin sa akin at nakita kong pinunasan niya yung mga luha niya. Pasensya na, sumakit ang mga mata ko dahil sa usok kanina. Sabi pa niya. Alam ko namang nagpapalusot lang siya. Ayaw niyang makita ko na umiiyak siya. Tama nga sila. Masakit sa kalooban ang makita mong umiiyak ang taong mahal mo. Sa mga oras na ito, kahit papaano, gusto kong tulungan mabawasan ang bigat na nararamdaman niya, kung kaya't hinawakan ko yung balikat niya. Dahil doon, napalingon siya sa akin. Pinunasan ko yung mga luha niya. Hindi mo naman kailangan itago ang mga luha mo sa akin. Gusto kong saluhin mo ito bago pa man ito bumagsak sa lupa. Sabi ko, magkahalong awa at konsensya ang nararamdaman ko ngayon. Alam mo ba kapag nalulungkot ako at umiiyak, lagi akong pinapatahan ni Daddy. Ah, ang ibig kong sabihin ni Ama. Pinupunasan niya ang mga luha ko at ginagawa niya rin ito. Sabi ko sabay yakap sa kanya. Sabi nga nila, ang yakap ay nakakagaan sa bigat ng kalooban. Gumagaan ang pakiramdam ko kapag ginagawa niya ito sa akin at parang nawawala yung mga problema ko kapag tinatapik din niya ang likod ko. Sabi ko patapos tinapik ko ang likod niya habang yakap-yakap ko siya. Aalis na sana ako sa pagkakayakap sa kanya, kaso nagulat ako nang bigla niya akong niyakap ng mahigpit. Kahit sandali lang, kahit limang minuto lang. Narinig kong bulong niya at dahil doon, parang naistatwa tuloy ako at hindi na makagalaw pa. Gosh, friendly hug lang yung binigay ko sa kanya kanina. Wala akong naisip na mali siya doon. Pero bakit ngayon, meron na? Hindi naman ako makaalis sa pagkakayakap niya kasi baka ma-offend siya. O di, di ba? Ma- mabisa ang paraang ito para ma- mawala ang bigat na nararamdaman mo. He, hindi man ako nag-aral ng medisina tulad mo, pero kaya kitang pa- pagalingin. Bulong ko din sa kanya. Gusto ko magtunog normal pero bakit nauutal ako?
Tama ka. Sa tingin ko ikaw lang ang magpapahilom ng sugat sa puso ko. Bulong niya pa. Hindi ko naman mapigilang mapangiti dahil sa sinabi niya. My gosh, kinikilig ako. Buti na lang magkayakap kami ngayon at hindi niya nakikita na kinikilig na ako. Kahit hindi mo man ako sinipot sa daungan noon, sana nagkaroon pa din ako ng lakas ng loob na hilingin sa iyo na ituloy na ang kasal natin dahil nahuhulog na ako sa iyo. Bulong niya pa at naramdaman kong mas lalong humigpit ang pagkakayakap niya sa akin. So ibig sabihin, sa simula pa lang, gusto na niyang matuloy ang kasal namin. Sa simula pa lang, may gusto na siya sa akin.